Kumusta at maligayang pagdating! Ngayon, sisimulan natin ang isang paglalakbay ng pagtuklas at kaliwanagan. Hatid sa inyo ng Temple Treasury. Bisitahin kami sa templetreasury.com. Masaya po naming ipinapahayag ang manifesto ng Temple Treasury. Kasama rito ang malalim na paliwanag tungkol sa programa ng Temple Treasury para sa pagtulong sa komunidad. Simulan natin sa kaunting kasaysayan. Si Flavius Josephus, ipinanganak noong taong 37 AD at nabuhay hanggang sa humigit kumulang 100 AD, ay isang Romanong Hudyo na mananalaysay. Siya ay ipinanganak sa Jerusalem, na noon ay bahagi ng probinsya ng Judea ng Roma, sa isang amang mula sa lahi ng mga pari at isang inang mula sa dugong bughaw. Kilala si Josephus sa kanyang mga isinulat, lalo na ang Antiquities of the Jews, na naging isang mahalagang akda. Sa Antiquities of the Jews, inilarawan ni Josephus ang pagpapalawak ng pagkakakilanlan ng mga Hudyo noong at pagkatapos ng kabihag sa Babylonia, habang ang komunidad ng mga Hudyo ay naghangad na magkaisa at isama ang lahat ng inapo ng Israel. Ang pagkakaisang ito ay mahalaga para sa muling pagtatayo at pagpatuloy ng relihiyoso at kultural na pagkakakilanlan ng mga Hudyo. Sa totoo lang, ito ay isang uri ng legal na katang-isip dahil sa teknikal, sa pinakadalisay nitong esensya, ang pagiging Hudyo ay nangangahulugang pagiging miyembro ng tribo ng Juda at isang inapo ng ikaapat sa anim na anak nina Jacob at Leah ang nagtatag ng tribo ng Juda. Ang pagpapalawak na ito ng pagkakakilanlan ng mga Hudyo noon at pagkatapos ng pagkabihag sa Babylonia ay nangahulugan na ang sinuman sa mga nakaligtas na inapo ng dating mga tribo ng Israelita na nagnanais na yakapin ang relihiyosong Judaismo o nagpatuloy na maging tapat sa relihiyosong gawain ng mga Levita ay maaari nang magkaroon ng pagkakakilanlan ng Hudyo at ituring na makatarungan bilang bahagi ng mas malawak na komunidad ng mga Hudyo. Sa paglipas ng panahon, ang asimilasyong ito ang nagbigay daan sa komunidad ng mga Hudyo na kilala natin ngayon. Ang legal na katang-isip na ito ay lumikha ng isang mas matatag na komunidad ng mga Hudyo na pinaakas ng mga bagong miyembro ng kanilang mga kapatid na Israelita. Nakatulong ito upang mapanatili ang komunidad mga Hudyo sa pagkatapon sa isa sa pinakamadilim at pinakamalungkot nitong sandali at nagbigay ito ng pag-asa at mahalaga sa pagpapanatili at pagpapatuloy ng komunidad.
Sa Biblia, sa aklat ni Ezekiel, Kabanata 37, sinasabi, "Bukod dito, ikaw anak ng tao, kumuha ka ng isang patpat at sulatan mo para kay Juda at para sa mga anak ng Israel na kanyang mga kasama. Pagkatapos, kumuha ka ng isa pang patpat at sulatan mo para kay Jose, ang patpat ni Ephraim, at para sa buong sambahayan ng Israel na kanyang mga kasama, at pagsamahin mo sila sa isa't isa upang maging isang patpat, at sila'y magiging isa sa iyong kamay. At sabihin mo sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito, kukunin ko ang mga anak ng Israel mula sa gitna ng mga pagano, saan man sila naroroon, at titipunin ko sila sa bawat panig, at ibabalik ko sila sa kanilang sariling lupain." Pansinin sinasabi ng talatang ito, kumuha ka ng isang patpat at sulatan mo para kay Juda at para sa mga anak ng Israel na kanyang mga kasama. Kinikilala nito, tulad ng binanggit ni Josephus, ang pagpapangkat nina Juda at ng kanyang mga kasama ang mga anak ng Israel. Binabanggit din nito para kay Jose ang patpat ni Ephraim at ang kanyang mga kasama ang buong sambahayan ng Israel. Pansinin sa pagkakataong ito binabanggit nito ang buong sambahayan ng Israel. May tatlong panahon sa propesya ng Biblia bago dumating ang Mesiyas. Una, ang kapunuan ng mga Hentil. Masasabi nating nangyari na ito at kung titingnan ang kasalukuyang pandaigdigang takbo ng demograpiya, nagsimula nang bumaligtad ang kapunuang ito sa proporsyon ng populasyon ng mundo. Pangalawa, ang pagtitipon kay Juda pabalik sa lupain. Nakabalik na si Juda sa kanilang sariling lupain. Ngunit, ang pagtitipon kay Jose ay hindi pa nangyayari. Ngunit habang ako ay nabubuhay, sabi ng Panginoon, mangyayari ito. Si Juda at ang kanyang mga kasama, ang mga anak ng Israel, nakaugnay na ngayon sa sambahayan ni Juda, ayon sa kahulugan, ay nakabalik na sa kanilang sariling lupain. Pagpapahayag ng manifesto ng Ingatan Yaman ng Templo. Ang panahon ay narito na para sa pagtitipon ni Jose. Panahon na ngayon para buong tapang na ipahayag sa mundo na sinuman na hindi pa nakabalik sa kanilang sariling lupain ay maaari nang makilala bilang si Jose, ang tungkod ni Ephraim at para sa buong sambahayan ng Israel na kanyang mga kasama. Ibig sabihin, sinuman sa buong sambahayan ng Israel na hindi pa nakabalik sa kanilang sariling lupain, kasama si Juda ay ngayon, sa Biblia at propetikong kahulugan, ay naugnay sa sambahayan ni Jose. Sasabihin pa nga natin na isasama natin, kung angkop, ang sinumang hindi pa nakabalik sa sarili nilang lupain na kinikilalang Hebreo, Israelita, Hudyo, o nagmula sa mga grupong ito. Kahit na nakasama na sila sa ibang kultura, pati na rin ang ibang grupo na walang pinagmulang Israelita, ngunit nakasama na o may intensyon na sumama sa buong sambahayan ng Israel bilang kanilang mga kasama.
Ito ay isang kilusang inklusibo. Tinatanggap na namin ngayon ang lahat ng grupong ito, pati na rin ang sinumang gustong sumama bilang si Jose, ang tungkod ni Ephraim, at para sa buong sambahayan ng Israel na kanyang mga kasama bilang sambahayan ni Jose. Ang kilusang ito at ang aming misyon ay isang outreach program upang bumuo ng isang karaniwang pagkakakilanlan ng komunidad at upang ipaabot ang itinakdang panahon ng pagtitipon ng sambahayan ni Jose. Ito ay magsisimula sa tatlong hakbang. Una, ang pagpapahayag at paghahanap ng pagkakakilanlan. Nangyayari ito ngayon. Pangalawa, ang paglago ng karaniwang pagkakakilanlan at pagtanggap ng komunidad. At pangatlo, ang pagtitipon sa loob ng isang mapagkaibigang bansang tagapag-host. Habang nagsisimulang lumitaw ang isang karaniwang pagkakakilanlan ng sambahayan ni Jose, mamarkahan ito ng ilang natatanging pagkakaiba mula sa kultura at pagtitipon ng Juda. Ang sambahayan ni Jose ay may ibang kasaysayan at karanasan sa kultura kaysa sa Juda. Dahil dito, maraming iba't ibang etnisidad at relihiyosong anyo ng pagpapahayag ang matatagpuan sa kasalukuyang sambahayan ni Jose. Ang sambahayan ni Jose ay hindi gaanong relihiyon, kundi isang pambansang pagkakakilanlan. Ang kodigo ng Levitico ay magiging higit na pambansang saligang batas at modelong pang-ekonomiya kaysa isang pambansang relihiyon. Gayunpaman, ang parehong tagasunod ng pagpapanumbalik ng Israelita at ang sumusunod sa Ebanghelyo na pagpapanumbalik ng Israelita ay laganap, pati na rin ang Hudaismo sa lahat ng anyo nito at ang Mesiyanikong Hudaismo. Magkakaroon din ng mga tagasunod ng iba pang anyo ng paniniwala. Ang karaniwang batayan ay ang lahat ay susunod at tatanggapin bilang sentro ng pagkakakilanlan ang kodigo ng Levitico. Dahil sa pagkakaiba sa makasaysayang karanasan, marami sa mga kultural na gawain ng parehong Rabbinical Judaism at Kristyanismo ay hindi magagamit dahil nagkaroon ng maraming pag-unlad sa parehong sistema na hindi matatagpuan sa kodigo ng Levitico. Kaya, habang muling nagtitipon ang sambahayan ni Jose, walang makasaysayang pamantayan para sa malaking bahagi ng komunidad na magpatibay ng mga gawain at paniniwala na hindi matatagpuan sa banal na kasulatan. Kaya hindi na kailangang isama ang mga kultural na pamana na ito sa isang komunidad na walang ganitong mga pamana. Ang sulat ng Israelita ay dating ibang-iba sa ginamit ng mga nagsasalita ng Hebreo noong panahon ng pagkabihag sa Babylonia. Ang sambahayan ni Jose ay dapat bumalik sa orihinal na sulat. Parehong sulat ay dapat ituro sa paaralan at gamitin sa pampublikong karatula. Gayunpaman, ang mga bata ay dapat lumaki gamit ang ating sinaunang sulat. Ngayon, ang mga Jewish holiday ay tinutukoy sa pamamagitan ng matematika. Ang kodigo ng Levitical ay nagbibigay ng mga tiyak na pamamaraan ng pagtukoy ng mga holiday at pagdiriwang. Dapat tayong bumalik sa sistemang ito.
Para sa sambahayan ni Juda, direkta silang bumalik sa kanilang sariling lupain. Para sa sambahayan ni Jose at sa buong sambahayan ng Israel, magkakaroon ng ibang landas, Ezekiel 20:34. Dadalhin ko kayo mula sa mga bansa at titipunin ko kayo mula sa mga bansang pinangalat ko kayo, na may makapangyarihang kamay at nakaunat na bisig at may ibinuhos na poot. 35. Dadalhin ko kayo sa ilang ng mga bansa. Ezekiel 20:37, susuriin ko kayo habang dumadaan kayo sa ilalim ng aking tungkod, at dadalhin ko kayo sa bigkis ng tipan. Kaya, nasaan itong ilang ng mga bansa kung saan magaganap ang pagtitipon? Ang sagot kung nasaan ay marahil sa maraming lugar. Gayunpaman, isang pangunahing tiyak na lokasyon ang ipinahiwatig sa Isaiah 43:20. Pinararangalan ako ng mga hayop sa parang, ang mga tsakal at ang mga ostrich, sapagkat nagbibigay ako ng tubig sa ilang at mga ilog sa disyerto upang bigyan ng inumin ang aking bayan, ang aking pinili. Ang mga ostrich ay natural na nabubuhay lamang ngayon sa Africa. Kaya, maaring maintindihan na ang Isaiah 43:20 ay nangyayari sa Africa. Mauunawaan ito na nangangahulugang nasa isang bansang may mabuting pakikitungo. Ang sambahayan ni Jose ay magiging inklusibo. Ezekiel 47:22, at mangyayari na inyong hahatiin sa pamamagitan ng palabunutan para sa isang mana sa inyo at sa mga dayuhan na nakikipamayan sa gitna ninyo, na magkakaanak sa gitna ninyo, at sila'y magiging sa inyo na parang ipinanganak sa bansa sa gitna ng mga anak ni Israel. Sila'y magkakaroon ng mana na kasama ninyo sa gitna ng mga lipi ng Israel. Ang kilusang ito ay naghahangad ng pagkakaisa, pagiging inklusibo, at pagmamahalan ng magkakapatid. Walang sinuman ang pinipilit na sumali o makisama sa sambahayan ni Jose. Ang mga maaring saklaw ng pagiging inklusibo sa komunidad, ngunit ayaw makisama, ay igagalang sa kanilang desisyon. Hindi dapat magkaroon ng anumang pagkabahala sa sinuman na abot ng kilusang ito, kundi para lamang magpayo upang isama sa loob ng komunidad kung tinanggap at upang mahalin. Mariing tinatanggihan ng kilusang ito ang anumang antagonistic na paglapit sa sinumang miyembro ng anumang grupo na kinikilala ang sarili bilang mga inapo ng sambahayan ng Israel o ng sambahayan ni Jose. Malugod naming tinatanggap at nais na tanggapin ang sinumang sasama sa amin. Isang huling kaisipan. Marami ang nagsasabi na inihanda ng unang digmaang pandaigdig ang lupain para sa mga tao at inihanda naman ng ikalawang digmaang pandaigdig ang mga tao para sa lupain. Kung totoo ito, maaari nating isipin na sana'y naging mas madali ang pag-uwi. Ibig sabihin, sa buong mundo, ayon sa propesya ng Biblia, sana'y nakagawa ng mga plano at marahil ay naiwasan ang pandaigdigang sakuna. Ngayong nagsimula na ang susunod na yugto, marahil ay iniisip ng isa kung posible ang mas madaling landas sa hinaharap. Upang kumilos ng naaayon sa propesya ng Biblia at maiwasan ang sakuna, magaganap ang pagtitipon ng sambahayan ni Jose.
Tutulungan ba natin itong mangyari at maiiwasan ang sakuna o ang kabaligtaran ang mangyayari? Narrator, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa aming mga bagong pagtuklas tungkol sa nawawalang tribo ng Israel. Salamat sa panood! templetreasury.com. Siguraduhin na i-like kami sa YouTube, sumali sa aming channel, at i-follow kami sa Facebook.